Patingin nga ako sa bag mo. Ah, teka lang, bakit wala nang laman itong wallet ko? Siguro kinuha mo, no?
Ale, pinulot ko lang po yan. At hindi ko po yan binuksan. Ali, Ali, yung wallet niyo po nalaglag. Ali, Ali, yung wallet niyo po nalaglag.
Ay, oo nga, akin yan.
Ali, ito po.
Maraming salamat sa iyo, ha. Siguro kung ibang tao nakakita nito, sigurado ako hindi na ito maibabalik. May laman pa naman tong isang libo at tigbibente.
Walang anuman po, Ale. Ginawa ko lang naman po yung tama. Sige po, Ale. Ingatan niyo na lang po yung gamit niyo palagi.
Ah, teka lang miss, bibigyan kita ng kunting pabuya dahil sa katapatan mo. Ah, teka lang, bakit wala nang laman itong wallet ko? Siguro kinuha mo, no?
Ale, pinulot ko lang po yan. At hindi ko po yan binuksan.
Sinungaling ka! Akala ko ba naman mabait ka? Todo pasalamat pa naman ako sa'yo. Tapos ngayon manluloko ka pala. May lamang pera ang wallet ko. Merong buong isang libo at tigbibente ang wallet ko. Patingin nga ako sa bag mo.
Ale, sadyang may pera lang po ako dyan sa bag ko. Sweldo ko po yan bilang kasambahay.
Ah, nagsisinungaling ka pa ha? Malamang, ito yung laman ng wallet ko. Kailangan ibalik mo sa akin ang mga ito dahil kung hindi, tatawag ako ng mga pulis. At sigurado ako makukulong ka.
Maawa naman po kayo, Ale. Pinaghirapan ko po ang perang yan. Kaya nandito po ako sa labas. Kasi magpapadala po ako sa nanay at tatay ko na nasa probinsya.
Alam mo miss, lumang tugtugin na yung mga palusot mo. Sa akin na ang mga pera dito. O kaya ipapakulong na lang kaya kita.
Sige po, kung yan po talagang kagustuhan niyo, ang perang ako naman talaga ang naghihirap, sa inyo na po ang lahat ng yan.
Ah, miss, sa'yo talaga ang pera na yan.
Ali, ano pong ibig sabihin nito?
Ang lahat ng mga ito ay isang social experiment. Isa akong vlogger. At gumawa kami ng content na ganito ang sitwasyon, ang laglag wallet. At kung ano ang gagawin, at kung sino man ang makapulot na ito. Sorry po miss, naabala ka namin. Ganun pa man, sana maging aral ito sa'yo. Pag ganun ang sitwasyon na may nalaglag na wallet, sa sinundan mo na tao, huwag mong pulutin. Sa halip, tawagin mo na lang yung may-ari at ipaalam sa kanya. Pag ito kasi ang hinawakan mo, may posibilidad na pagbibintangan ka. Kahit ikaw na yung nagmamagandang loob.
Salamat po, magsisilbing aral po ito sa akin.
Lagi nating tandaan, walang manluloko kapag walang nagpapaloko.